Hello, mega love shoutout to everyone. So, welcome to my YouTube channel. It's me, Ate Lynskie Official. So, we are on the way going to Oscariz Ramon Isabela. Uh, today, ang aking appointment para sa aking laboratory. So, ngayon, uh, ihatid ako ng aking uh, Unica Iha sa aking uh, pagpalaboratoryan sa Oscariz. So, tara guys! Samahan ninyo kami sa aming uh, lakad ngayon. So, nandito na kami sa malapit sa tulay, Magat Dam. So, see you there, mga kaibigan.
Sisiwit na ata Lukat ko manyo tukayan na imayo Iso nga amaan yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawaan bulbulong ko. Sumulat noob kumanyo tasako dinampaa mo. Imoy tu binisita igaw di subog na nangit do si dua maam-amaan siya lupion maam mo mamupakada kayo tapno maokomanyo Sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaan, bulbulon ko. Sumulat, noog gumanyo, tasakon, tinampamo. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaan,
San Macho. Ayan. Alfonso Lista.
tasakon, tinampamo.
Nandito tayo sa Oscariz.
Awat tun dinukmaan kaiayama, intalok ta maa sisiwit na At kuman kayan na imayo, isunga amaanyo sa tuon sisiwit ko.
Papananda ni asawa ni Kim.
Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaan, bulbulong ko.
Wow, okay. Nakamotor pa man na.
Sumulat, noog gumanyo, tasakon, tinampamo.
Imoy ko binisita, ikaw di supot na. Nangit do si dua, maam-amaan siya. Lupion yo maamamo, mampakada kayo. Tapno maakuman yo, sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulungawa, bulbulon ko. Sumulat loob kumanyo, tasakon tinampamo. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulungawa, bulbulon ko. Sumulat loob kumanyo, tasakon tinampamo.
Ayan, thank you for watching guys. Thank you sa pagsama sa aking vlog ngayon. So, nandito na kami sa amin. Nakabalik na kami and later, babalikan namin yung uh, result ng aking laboratory. So, yan, ito yung highway papunta ng Mayoyao, Paracelis at uh, saan pa. So, ito yung amin. Malapit lang kami sa highway and yun. Thank you, thank you so much sa support. And patuloy lang tayo guys. Stay positive. Keep safe everyone and God bless us all. Ingat tayo palagi. So, nandito na kami sa aming bahay, sa aming compound, and yun. God bless us all and love you all. Babush!